Mga moy, bakit nga ba nakumpiska yung mga cellphone namin? Maaga nga pala akong gumising ngayon, mga moy, siguro mag-aalas 5 ng umaga to dahil maaga nga din pala yung pasok ko sa eskwela. Kaagad ko na nga pala binuksan itong bintana pero madalas kasi nakakalimutan kong kaagad buksan itong bintana kaya ito nga pala yung inuna ko ngayon. Tumatawa pa man si Maria Edita tsaka si LJ, ngayon pala magpapahatid nga sila sa akin sa school nila. Pero sabi ko nga sa kanila, hindi nga kaya ng oras at hindi ko nga pala sila mahahatid. Say na wala na nga pala kaming kape sa bahay, sachet na nga pala yung ginagamit nila. Kailangan pala natin maging productive ngayong araw na to dahil marami nga pala tayong gagawin dahil paglabas natin mamaya sa school may trabaho pa tayo. Pagkagising nga pala ni Jackie Bulili, dito nga pala siya dumiretso sa amin, kaaga-aga nangangapit bahay, kasama niya nga pala si Dora. Gusto nga daw champurado ni Jackie Bulili kaya si Mama napalabas at napabili. Tinatanong ko nga pala si Dora kung wala ba siyang pasok sa school, ang sabi niya wala nga daw siyang pasok. Ayun nga si Maria Edita tsaka si LJ umalis na nga pala sila for the commute na nga muna. At ako umakyat na nga muna para makaligo na tsaka makapag-ayos. Paalis na dapat kami ni Tito Eco pero pinaalala niya sa akin magdadala nga pala kami ng white t-shirt at saka ng short. Meron kasi kami ipe-perform mamaya sa PE at ito nga pala yung susuotin namin. Hindi nga pala kami late ngayong araw na to at kami nga pala yung una dito sa may room. Maaga din talaga kami umalis para makapagbasa-basa at makapag-review dahil exam nga pala namin sa aming major subject. Dahil kung hindi ka magbabasa-basa at magre-review, wala ka talagang maisasagot. Paunti-unti na nga pala dumadating yung mga kaklase ko at nung kumpleto na nga kami, inayos na nga pala yung upuan namin. Si Andrea Garcia, muntik pa nga siyang malate pero hindi naman siya na-late. Ito talaga yung exam na hindi ka makakakopya dahil malayo talaga yung pagitan, hindi lang one seat apart, minsan two seat apart. Mag-i-start na nga kami pero naalala nga pala ng teacher namin na yung mga cellphone namin hawak namin. Kaya kinumpiska niya nga pala yung cellphone namin dahil mag-e-exam nga pala kami. Ganyan nga pala yung rule niya kapag nag-e-exam kami, kaya nilagay na nga pala namin dito sa kanyang table. Kaya naputol na nga pala yung vlog dito at pagkatapos nga namin mag-exam sa kanya, dumiretso naman kami dito sa may gilid ng school namin dahil magpa-practice nga pala kami yung sasayawin namin sa PE namin. Naglaruan-laruan pa nga ng badminton yung mga kagrupo ko at eto nga yung shuttlecock na salangat dito sa may dahon. Hindi nga pala nila makuha-kuha kaya sabi ko ako na nga pala yung magbabato para mabilisan na. Nililinis pa nga namin itong sayaw namin kaya nag-practice na nga muna kami bago nga pala kami mananghalian. Pagkatapos nga pala namin kumain, pumunta na nga pala kami dito sa may kantin kung saan kami laging kumakain. Ayan nga pala yung mga ulam nila, meron nga pala ditong gulay, sisig, adobong manok with egg, tapos meron nga din silang menudo. Ako nga mga moy, sisig na nga lang pala yung in-order ko, one and a half rice. Kailangan din pala namin ng energy para sa sayaw namin dahil buwis buhay nga pala yung gagawin namin. Kumuha nga pala ako ng toyo dito tsaka ng kalamansi pang sausawan. Nag-ask na nga rin pala ako ng sili, buti nga meron sila mga moy. Tara, mangan. Ang sarap-sarap talagang kumain kaya wala munang diet-diet. Bumalik na nga pala kami dito sa loob ng school at dito na nga pala kami sa may first floor naka-room. Nakapag-decide na nga pala kami na magbibihis na at eto nga napatiktok pa nga kami habang hinihintay nga pala namin yung prof namin. Tinawag na nga pala kami, dapat nga pala dito kami sa may tabi ng lighthouse kaso nga sobrang init. At dito naman sa may court, meron nga pala nagva-volleyball yung mga bata na galing sa mga iba't ibang school, mga elementary. Buti na nga lang talaga naka-break nga pala sila at 1 PM na nga ulit pala sila mag start ulit. Kaya dito na nga muna kami sa may gilid magpe-perform at mabilisan nga lang to. Luko yung mga bata dito, kilala nga pala ako at eto ginugulo nila ako, nanghihingi sila ng sticker eh sabi ko wala naman akong dala. Nagpapasama nga pala sila sa vlog kaya sabi ko mag-hi nga sila dito sa vlog ko at makikita nga nila yung mukha nila. Kami nga pala yung pangalawang nag-perform at eto nga mukhang hindi pa nga kami magkasabay-sabay, mukhang nagpa-practice nga lang. Eh ang importante may grades nga tayo at hindi naman tayo marunong sumayaw. Ayan nga, natapos nga din dahil nahiya na ako, ang daming palang dumadaan at saka nakatingin. At shoutout na nga rin pala sa mga bata na to, mag-comment na lang kayo, hindi ko kayo kilala isa-isa. Next naman nag-perform itong group 3 at ito nga yung mukhang makakakuha ng mataas na score. Kanina kami, hindi kami sabay-sabay. Yung pinaka-last naman itong group 4, mukhang nangangarate nga sila. Sabi nga pala sa akin ni Andrea Garcia, videohan ko nga daw siya na mag-isa at imamay din niya nga daw. Nakakatuwa lang talaga yung mga bata dito kapag nakikilala nila ako, talagang nilalapitan nila ako. Shoutout nga pala kay Jenny Rose at sa mga kaibigan niya. Bumalik na nga pala kami sa may room but eto nga pilit pa rin akong sinusundan ng mga bata. Shoutout sa inyo, sabi ko mag-exam na nga ako baka mapagalitan na ako sa prof namin. Tinake pa nga pala namin yung last exam namin at pagkatapos nga pala umuwi na nga pala ako. Nagpahinga nga lang ako saglit at pagkatapos nga naligo kasi amoy pawis ako. Pinuntahan ko na nga pala yung kaibigan ko na si Tibets at dumaan nga pala ako dito sa may Kupang. Dadaan dapat ako dito sa may Purok 7 kaso hindi ko alam yung daan. Nakipagkape na nga rin pala ako dito pero nabuhusan nga pala yung damit ko. Sobrang init talaga ng kape at eto nga napaso yung dila ko kaya nanghiram na nga muna ako ng damit. Sinakay na nga pala namin yung mga gamit at pinuntahan na nga pala namin yung magpapagayak. Malapit lang naman dito sa may Paroba. Bumungad nga dito yung mga pabitin at parang gusto ko na nga kumuha kasi may 100. Pinagmerenda na nga muna kami habang pinag-uusapan nga kung saan nga pala yung gayak dahil may problema nga pala sa pwesto. Dapat nga dito na nga pala sa may daan ilalagay yung backdrop. Andito nga rin pala yung tent. Napag-usapan naman na daw yung sa barangay at approve na nga kay Kapitan. Eto habang hinihintay nga pala namin yung desisyon nila, unti-unti na nga pala namin inuna yung mga dapat unahin. Pero ang ending mga moy, nakapagdesisyon na nga pala sila na dito na nga pala sa loob ilalagay yung backdrop. Pero dapat talaga dito nga pala sa may labas itatayo to para medyo maluwang nga pala dito sa may loob. Kulang-kulang alas 8 na nga pala kami nag-start dito at natapos na nga kami mag-11 PM. Kaya puyat na naman tayo for today's vlog at pagoda. Pero napakaswerte pa rin natin kasi may mga blessings na ganito na may dumarating na trabaho. Meron nga rin palang mga ilang gayak si Tibets na hindi ako nakakasama dahil inuuna ko talaga yon kasi mas importante. Natapos na nga rin pala kami dito sa may backdrop at saka buffet station at kumain na nga kami. Nang mga time na nga na yan, eto nga gutom na gutom na ako pero eto nga pala yung pagkakayari namin. Sobrang ganda. Binyag nga pala yung kaganapan dito at saka first birthday at shoutout na nga rin pala dito sa mga umiinom. Nagpaalam na nga pala ako kay Ate Roxanne at saka kay Tibets at umuwi na nga pala ako ng bahay. Saktong 12 midnight na nga pala ako nakauwi, ayaw pa akong pagbuksan. Good night na mga moy at ako ngayon maghihilamos pa nga.